Meow, meow, meow. Alo. Unsay pangan si Nikit? Unsay pangan? <laughs> Ay, mga pululong, pululong. Plang, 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 plang. Ang mata lagi blue. Oh. Blue ang mata, oh. Ah, <laughs> blue ang mata.
Blue pa ang mata.
Ah, di. Muusab pa nga nina. <laughs> Motro pa nga ina, motro. <laughs> Ay, ano pagtutoy, be? Ay, ano pagtutoy? <laughs> Ay, pagtutoy, Ming. Ay, pagtutoy, Ming. Oh, Lili, ay paglakat.
Iya din.
Padidi pa ka.
Matumurin siya. Nagkumbitay lagi na.
Ala, si Lili. <laughs> Aya, ato na si. Sus, mga krokong ho. Ay, mga krokong ho. Oh, nagawas lagi oh. Oh, ala. Ala nga mga naong oh. Baby, baby. Baby. Baby pamiming. Baby meow meow. Ay. Ay, ay. Ay, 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 ay. Sus, ang mga naong oh. Dam kaluha oh. Datin oray sila nga duwa oh. Damatin pak. Ay, <laughs> ato na. Nilala na lat. <laughs> Nilala na ang usa da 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 da. Na naglala na lat. Totoy na lat siya nagdidi na po nagdidi. Ming ming. Awa mama mama.
Hindi, mama na nahog galina.
Oo, malagi. Syagit gid niya nahawog siya eh. Tagak lagi. Sa tagak nga patong man siya dito kataas aning lamisa da. <laughs> Tagak pa. Nani mami mami. Si mami natagak si Golden kuan buzzer. Sige, bye-bye. Thank you for watching. <laughs> Gigil ako ano. <laughs> Nagigil ako nimo. Nagigil gyud da da da. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Manana siya, mudidi pa siya, mubididi.